1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. Syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayo? Sana lahat kayo nakapag-Ovaltine na ng bonggang-bongga. In fairness sa Ovaltine ha, kahapon may nagpunta doon sa school namin. Ay nako, nagpalaro ang Ovaltine, <laughs> di ba? Nag-promote ng Ovaltine doon sa school. At nakakaloka kasi talagang ang dami nilang binigay sa aming Ovaltine. At ayun, Diyos ko, nakadalawang baso niya ata ako ng bonggang-bongga. Kaya yung energy ng Mama Sam ninyo, syempre, eto, bongga din. Charot! So, yon. So, eto nga, Diyos ko, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya wag na nating patagalin ang ating mga chika. Para sa una nating chika, Mama Sam, uso-uso ngayon yung mga reyna na nagsisisalihan uli para sa Miss Universe. So, tingin mo, Mama Sam, ang Miss Earth last year na si Drita Siri, mag-join kaya uli ito sa beauty pageant para sa Miss Universe? Tingin mo, Mama Sam? Well, bata pa to, di ba? So, potential na makonvince pa yan na magsali pa sa iba pang pageant. Pero I hope na sana wag na. Kasi maganda siya as a Miss Earth. So, <laughs> yon. Alam niyo, sa totoo lang, kung sasali to sa ibang pageant, potential naman. Katulad ng Supranational, pwede siya mag-title doon. Pwede din siya mag-title ng Miss Universe in the future. Pero syempre, wag niya nang isugal kung ano ang corona na meron siya. Makontento at maging happy na siya dyan. So, nakitaan siya ng potential ng Miss Earth bilang reyna at ibinigay sa kanya. Pero syempre, hindi din naman natin alam kung suswertehin nga ba siya pag sumali siya sa iba pang pageant, di ba? So, ito dapat maging learning to sa mga reyna na o naging reyna na, di ba? Kasi parang, huwag nyo nang itry. Dapat makontento kayo kung ano yung merong platform kayo. Halimbawa, kung isa kang Miss Earth, maging Miss Earth ka na lang habang buhay. Kasi, mas magandang tumatak yun sa utak mo. Tingnan mo itong si Anntonia Porsild, di ba? Sumali ng Miss Universe. O ngayon, hindi na siya para, ay, Miss Supranational title holder yan. So, nakatatak na sa kanya, ay naging first runner-up siya sa Miss Universe. So, sayang naman yung naging Miss Supranational siya, di ba? So, nawawala kasi yung kinang ng pagiging title holder mo, kung lalo na kapag natalo ka.
So, mas magandang manatili ka na lang na reyna ka nung kung saan ka man pageant na lumaban na naging title ka, kaysa naman masabi, ay natalo siya doon sa nilabanan niyang pageant, di ba? So yun, so saka, alam mo yun, yung parang reyna ka na tapos biglang matatalo ka pa dahil gusto mo lang itry. Ano ka ba? Hindi naman porket nag-open ang mundo sa ganitong pageant na allowed na, hala, join lang ng join. So, dapat matuto tayong mag-learn dyan na baka risky kasi yung gagawin nila eh. So, baka matalo ako dito, baka hindi ko makuha yung corona. Eh, buti sana pag sumali ka, panalo ka doon. Eh, di victory talaga yon, di ba? Kaya kung ako sa kanya, wag na siyang sumali sa iba pang pageant. Mas maganda na nananatili sa kanya, siya ang pinakamagandang Miss Earth. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. So, good luck sa kanyang journey bilang reyna ng Miss Earth. At ito ang sumunod na chika, Mama Sam, Road to the Miss Supranational 2025, bakbakan ng Vietnam at Philippines dito sa Supranational. Tingin mo, mapansin kaya si Philippines over Vietnam o si Vietnam ang mapapansin sa Supranational over Philippines? Alam niyo, sa totoo lang, napapansin ko din dito sa Supranational, may kinikilingan din to eh. So, napansin ninyo dati yung last time na sumali si Pauline Amelinckx, di ba yung batch ni Pauline Amelinckx, yung Miss Vietnam doon, hindi naman nakaka-penetrate ng Q&A, tapos biglang nag-fourth runner-up, di ba? Nakakaloka, parang bigla na lang siyang lumusot doon sa dulo ng competition na hindi mo namamalayan. So, sa madaling salita, naging dark horse. Tapos, lagi parang pinupush nila ngayon ang Vietnam na makapasok sa semifinals ng Miss Supranational. Kaya nararamdaman ko na naghahanap sila ng reyna na puputungan ng corona ng Miss Supranational. Kasi di ba ang Indonesia, ayan na, nanalo na. So parang looking forward sila dito sa Vietnam. Eh ang Vietnam, meron na silang Miss Earth, meron na silang Miss International, meron na silang Miss, isa pa eh, ano bang pageant yun? So, parang intercontinental. So, ngayon naman ang target nila ay makuha naman yung Miss Supranational. So, parang nararamdaman ko, unti-unti yung goal nila na tara, kumuha tayo ng corona dito. Hindi ba katulad ng mga nangyayari sa atin na sa isang taon kaya natin kumuha ng corona sa ganito, kaya natin kumuha ng corona sa ganyan. Pero sila, inuunti-unti nila hanggat sa hindi na natin namamalayan, hala, ang dami na pala din nilang corona, di ba? Ganun yung nagiging style. Kaya parang feeling ko, yes, dapat mag-ingat dito si Tara Valencia sa makakalaban niya dito sa Miss Vietnam. Kasi Hindi mo alam, baka mamaya ang goal pala nila ay kuhanin talaga ang corona ng Supranational ngayong taon na to. Lalo na nanalo sila noong nakaraang taon sa Miss International. So parang feeling ko taon-taon meron silang ginogol hanggang sa hindi mo na nga namalayan na nakuha na pala nila yung corona. Kaya kay Tarah Valencia, maghanda ka lang at mag-ingat ka sa mga makakalaban mo. Kasi potential din naman si Tarah Valencia eh. Pero mas mahirap naman yung napansin ang Vietnam more than sa Philippines. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Gabby Basiano, nagpaplanong sumali sa Miss Universe o tingin mo, Mama Sam, dapat sa Miss Grand siya pumunta? Si Gabby Basiano, dating Binibining Pilipinas Intercontinental, naging top 20 sa Miss Intercontinental. Alam mo, sa totoo lang, ako wala naman akong problema kung gusto uli nilang sumali pa sa pageant eh. Halimbawa, gusto nila pumunta sa Miss Universe, okay lang naman sa akin yon. Pero dapat mapaghandaan nila ng todo-todo yung pageant na lalabanan nila. Halimbawa, si Gabby. So, maganda talaga si Gabby kung ganda ang pag-uusapan. Pero syempre, dapat niya rin po punuin yung mga aspeto na kailangan. Katulad na lang halimbawa, communication skills, and then pasarela, yung mga ganon. So, ako, parang feeling ko much better si Gabby pumunta sa Miss Grand kaysa sa Miss Universe Philippines. Kasi sa Miss Universe Philippines, grabe yung bardagulan dyan eh. Eh kapag sumali ka sa Miss Grand Philippines, tapos lalo na yan, title holder ka sa ganito, tapos may pangalan ka, parang mas madali mo talagang masusungkit yung corona. Kung ako sa mga reynang to, dapat iset din nila yung goal nila. Saan ba sila nababagay? Lalo na kapag may mga pasabog tong si, ano, lagi kasi itong may pasabog sa evening gown, forte niya yan eh. So, I think Miss Grand better more than sa Miss Universe. Di ba? Kayo ba guys? Ano guys ang tingin ninyo? Dapat nga ba siya pumunta pa ng Miss Universe over Miss Grand? So, yon. So, para sa sumunod natin, chika, ano naman ang masasabi mo, dating kandidata sa Miss Universe na si Miss Iceland ay lalaban ng Supranational? Uy, alam nyo, naging maingay to sa Miss Universe, di ba, si Iceland? At ayun nga, nakapasok siya sa semifinals. So, why not? Di ba? Maganda naman siya at kita mo naman na isa din to talaga sa mga pinagpiyastahan natin during ng Miss Universe yung panahon ni Michelle Dee. And then, nakikita ko potential for Miss Supranational. So, try niya, di ba?
Ang alam ko, magta-try din si Miss Grand. So, ngayon naman, ito naman, si Iceland. O, di ba? Good luck sa kanila. Sige lang, laban lang. So, yung mga ganito na hindi ka pa nagta-title holder, tapos gusto mo sumali uli, mag-over the bakod, parang feeling ko okay to. Pero yung mga reyna na, parang utang na loob, magsitigil na kayo. Title holder na kayo sa mga nilabanan yung pageant, enough na yon. Di ba? Diyos ko Lord, nakakaloka. Pero ito, mas nakakaloka. Ito ang sumunod natin, chika. Mama Sam, tingin mo, nagkataon nga lang ba to? Last year, first runner-up sa Miss Universe ay Thailand at nanalo sa Mr. International ay Thailand. And then this year naman, Mama Sam, nag-first runner-up si Nigeria sa Miss Universe at nag-title naman itong si Mr. Nigeria sa Mr. International. So tingin mo, Mama Sam, nagkataon lang nga ba ang insidente na kapag nagiging first runner-up sa Miss Universe ay nagiging Mr. International? Well, ang masasabi ko dyan, baka nagkataon lang. Pero kung titignan mo, ang galing, no? Nung last year, Thailand nag-first runner-up, tapos sila yung nag-title. Tapos this year, nag-title si Nigeria, tapos Nigeria ang nanalo. So, maganda, nakakatuwa. Tignan natin next year kung ganyan nga din ba ang mangyayari. Kung ang magiging first runner-up sa Miss Universe ay magta-title dito sa Mr. International. Kapag nag-title, ibig sabihin, sinasadya talaga nila yon. Ibig sabihin, nakaplano. Ay, tingnan natin kung sino ang ano. Pero, kapag hindi, ibig sabihin nun ay nagkataon lang to. Pero ang ganda ng pagkakataon na nangyari dito sa Thailand at saka sa Nigeria na parehas silang naging first runner-up yung mga queens nila sa Miss Universe. Di ba? Diyos ko, ang saya lang ng ganon. Eh, malay nyo next year, Philippines ang mag-first runner-up sa Miss Universe and then tayo ang mag-title holder dito sa Mr. International. Why not? Di ba? Kung makakakuha naman tayo ng kandidata na di kalibre at talagang masasabi mong palaban. Di ba? So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman masasabi mo? First runner-up sa Mr. World at nag-first runner-up sa Mr. International 2024 ang Vietnam. So, tingin mo, Mama Sam, talaga bang nagle-level up na ang pambato ng Vietnam sa mundo ng beauty pageant? Well, ang masasabi ko dyan, kung sa Mr. World ay nag-first runner-up sila pero ang daming mga nagtatanong bakit, <laughs> o, di ba? At kahit naman dito sa Mr. International, ang dami din nagtatanong bakit. Sa totoo lang, nakita ko to si Vietnam dito sa competition niya sa Mr. International. Hindi ko alam, hindi ko siya nakikitaan ng potential. Padaan-daan siya sa harapan ko. Yung kumbaga parang hindi ko nakikita yung charm sa sobrang dami ng mga kandidata na potential talaga na matungtong yung pwesto na meron siya. Pero Ganun siguro, lucky-lucky, swerte-swerte. Pero ayun nga, yung nakakalungkot doon sa part ng pagkapanalo nila bilang first runner-up sa mga pageant ng Miss World, Mr. World at saka dito sa Mr. International ay questionable sa mga tao. Kasi nga naman, kung papanoorin mo uli yung pageant, magtataka ka bakit nakarating to sa dulo ng competition at umabot pa sa first runner-up. Di ba? <laughs> Diyos ko, ayun yung nakakaloka. Yes, nakuha nyo nga yung first runner-up. Questionable naman sila. Kasi ganun din yung sa Mr. World, eh, di ba? Parang na-question na parang, ay, first runner-up, and then ganun din yung ano, sa Mr. International, questionable din siya. And then, ganun din sa Miss Charm. <laughs> Questionable din yung naging runners-up nila. So, nakuha man nila yung runners-up, pero ang ending ay kinu-question sila ng tao na parang, bakit kayo nakarating dyan? Ano nangyari? Di ba? Diyos ko, nakakaloka. Anyway, kinuha lang nila siguro yung talagang pagkakataon na doon ginawa yung pageant nila. Di ba? Diyos ko, nakakaloka. At para sa sumunod natin, chika, ito nga, matunog ang pinag-uusapan ngayon, Mama Sam, na si Krishnah Gravidez ay talaga ang target niya ay makuha ang corona ng Miss World. Anong chika mo dito, Mama Sam? Tingin mo ba na talagang si Krishnah Gravidez na ang kukuha ng corona ng Miss World ngayong taon na to? To be honest, nakakatuwa si Krishnah Gravidez kasi tinatrabaho niya ng todo-todo. Ayun yung maganda. At sana mag-payback sa kanya ng bonggang-bongga yung trabaho na ginagawa niya. Ngayon, di ba, nandirito nga siya sa abroad para may trabahuhin dyan. So, natutuwa ako kay Krishnah kasi talaga nandoon siya sa proseso na tinatry niya yung best niya. At syempre, doon naman sa mga kontrabida kay Krishnah na sinasabi na, ho, hindi mananalo yan. Baka nga hindi makalusot siya sa top 40. Guys, huwag niyo namang isumpa o huwag niyo naman i-bad luck yung kandidata natin. Ibigyan niyo siya ng chance na maipakita niya yung sarili niya and then malay ninyo, makuha niya yung corona ng Miss World. Eh di nga nga kayo, di ba? So ang akin lang, huwag natin silang pangunahan doon sa ginagawa nilang trabaho. At least nakikita natin, nagtatrabaho yung kandidata natin kaysa naman sa walang ginagawa, di ba? So ako naniniwala ako na si Krishnah Gravidez magpe-penetrate yan ng todo sa Miss World. Pero malaki yung chance niya na mag-runners up at may potential na maging title holder. So, yon. So, wish all the best para kay Krishnah Gravidez. And then, of course, sino ba naman ayaw ng Blue Crown? Di ba? So, good luck! At tignan natin kung ano ang makikita nating laro dito kay Krishnah Gravidez sa laban niya sa Miss World. Oh, so, malapit na yan. Abangan mo. And then, yon guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon?
I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa aking mga chika, sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!